Oh, buti naman, pinayagan ka ng jowa mo na sumama sa taping. Ingat ka sa taping, ha?
Salamat, babe, ah. At nahatid mo ako ng maayos. At ligtas. Love you!
Ingat kayo dyan, ha?
Thank you! Opo, Direk, kasi pinayagan po ako ng ano eh.
Naalala mo ba yun noon? Bigla ka na lang nag-walk out. Hindi ka man nagpaalam. Kakagyer na. Isusunod mo nang gagawin yun, ha? Nasisira yung ano ko, yung eksena ng mga kukunan dahil lang sa'yo. Sige na, sige na, sige na. Teka, teka, teka! May nakalimutan ako. Basta mamaya, galingan mo sa mga eksena, ha? Baka na naman,
Sige po, Direk. Gagawin ko po yung hanggang sa makakaya ko.
sige, asahan ko yan, ha?
Opo.
Oh, papunta na tayo ng location. Baka na naman di ka umayos sa mga eksena mo.
Maasahan niyo po yun, Direk. Gagalingan ko po hanggang sa makakaya ko.
Ay naku, huwag puro salita, gawin mo mamaya.
Opo, Direk.
Sige na, sige na. Sige. Oh, Marina, dito na tayo sa location. Ano, kailangan galingan mo ha, yung sinabi ko sa'yo.
Opo, Direk.
Ayan ka na naman eh. Gawin mo ha, kasi ano tayo sa oras oh, gahol tayo, kaya kailangan bilisan mo ha. Yan, walang pagala-gala ha. Halika na, halika na.
Matamis yan.
Mamadali tayo.
Oh, Marina, nandito ka pala. Oh, saan ka ba galing?
Opo, tita, kasi dito po talaga ako pinapapunta ni Direk para daw po sa taping dito yung location na binigay niya.
Sino direct na bading?
Siguro opo, yes po.
Naku. Sana hindi ka na lang pumunta. Nakita mo ba yung nasa sa cellphone?
Ay, pwede bang makita ulit yung cellphone, tita? Baka.
Pero di ko na alam, nawala kasi yung cellphone. Nandoon lahat eh. Parang
Ha?
Okay po.
Yan ang madaling gagawin mo ha.
Po, madali lang naman po pala, Direk, ang pinapagawa niyo po eh.
Oo naman. Huwag kang lilingon.
Oo, pareha pala tayo kinakain. Saging, saging din ako. Basta ako, huwag ka nang tumuloy. Huwag ka nang mag-shooting. Basta yung bading na yun. Ako kasi ayoko. Basta yun sa cellphone, nakita mo na yun. Ha? Kana, huwag ka nang tumuloy. Sinababay ha. Dito na ako. Yung sa cellphone, nakita mo, yun na. Sige na, babay. Di.
Di baklita na yun? Hindi na ko pa hinahanap. Ano ba yan? Naman. Uy, bakla ka! Kanina pa kita hinahanap. Ano ka ba? Magsisimula na yung shooting natin. Ano ba? Nakuha mo pang kumain? Ah, kakaimbiyerna talaga to. Bisa mo na, halika na, halika na! Oh, Marina, andito na tayo sa location. Gagawin mo na yung maayos sinabi ko sa'yo, ha? So, tumalikod ka. Yan, talikod. A-acting ka lang na hingi ka ng tulong. Dali, yan, action.
Ay, mamamatay na ako!
Ah, dagdagan mo pa, dagdagan mo. Walang ka-effort, effort.
Ay, mamamatay na ako!
Ayusin mo, walang ka-effort, effort. Ano ba? Bilisan mo.
Ay, mamamatay na ako!
Okay, dahil dyan, mamamatay ka, bruha ka. <laughs> Buti nga sa bruha ka. Akala mo nagbaka maganda ka. Ngayon, kakainin ka na ng mga mababangis na hayop dyan. <laughs>
Tulong! Tulong! Tulong!